Ang menu natin for today is pork hamonado. Lagyan natin ng paminta powder ang baboy. Lagyan natin ng asin. Yung baboy guys, pigi na binili ko, ganito kalapad. At kailangan manipis lang ang pagkahiwa niya. Haluin natin ng mabuti sa pamamagitan ng kamay ko. Malinis naman itong kamay ko para mahalo ng mabuti ang asin at ang paminta powder sa baboy. Nagpainit na ako ng mantika, magprito na tayo. Ilagay na natin ang baboy sa kawali. Pineapple juice. Pakuluan natin ito guys ang baboy sa pineapple juice hanggang sa lumambot siya. Lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng honey guys. Naglalagay ako ng honey sa hamonado. Brown sugar.
3 tablespoon ang linagay ko na brown sugar guys sa kalahating kilong baboy. Pag ham, kailangan talaga matamis at mayroon ding alat. Ang sikreto sa hamonado guys, naglaban-laban ang tamis at ang alat. Ilagay na natin ang pineapple chunk. Ilagay natin sa ibabaw yung pineapple chunk. Luto na ito guys. Isang oras kalahati ang ginawa kong pagluto nito. Kaya sigurado ako ito ay malambot na. Please subscribe, like and share. Thank you for watching.